Right, time check, alas kwatro mga kamukil, no? Alas kwatro labing-walo. Ayan, so four forty yung ano namin, yung stop sa trabaho. No, ilang minutes na lang, no? So ngayon, bago tayo pumunta ng ano mga kamukil, ng Tigato, update tayo dito. Sa Catalunan to mga kamukil, Catalunan project. Ito na yung ganap dito mga kamukil, oh. O bukas makapag-trusses na ako dito. Ako mismo yung magtrabaho sa trusses dito mga kamukil. Kung napapansin nyo, mataas doon. Pagdating dito mababa, pagdating dito bumaba. Oh. So abangan nyo na lang bukas mga kamukil kung ano yung forma nito sa roof. Makikita nyo bukas pag may trusses na to. So sisikapin ko bukas mga kamukil, sa isang araw matatapos ko to sa pagtrasis. Ah, bukas, no, isang araw yung pinaka-target ko nito. Matatapos to sa pagtrasis. O siguro dalawang araw to mga kamukil. Ah, kasali na pa siya frame. Pero napakataas na yung dalawang araw nito. Kasali pa siya frame. O by Friday hanggang Sabado yung target ko mga kamukil na mabubungan to. Ayan, papunta dito. So itong span na to dito, ito yung unang kwarto. Ayan, mapapansin nyo. Ito yung unang kwarto dito. Pangalawang kwarto. So itong part na to dito may kwarto din, pang tatlo. Ang part na to dito may kwarto din, pang apat. So itong makikita natin dito mga kamukil na uh, space, itong span na to. Ito yung magiging dining area nila sir. Ayan o, papunta dyan. So dyan malalagay ang ating pinaka countertop, yung kanilang kitchen. So dito banda yung kanilang dining area. Doon malalagay, may toilet din doon mga, mga kamukil na gagawin natin. So bukas, yung trabaho ng ating uh, mga mason, meron nang magpapile doon sa baba sa mga toilet natin. Kasi every rooms nito mga kamukil may toilet na ilalagay. So dalawang kwarto dito, dalawang toilet din yung malalagay. And then mayroon na din magpa-plastering bukas o magpapalitada, no? Dalawang tao yung magpapalitada bukas. Malamang si Jimmy at saka si Master Lando, ah, doon na bukas ano, sa tawag nito, sa C R. O di kay Master Lando, si Jimmy yung magpatuloy dito sa taas, no. Ah, Master Lando na lang di, doon sa ano, sa C R. Tapos si Master Bonnie dito magpupurma nitong ano, nitong ah, flashing poste natin dito. So ayan, pupurma na ni Master Bonnie kasi pangamba namin mga kamukil, hindi natin masigurado yung panahon. Baka mamayang gabi ah, lilindol o pyrol kasi dyan. O napapansin nyo, bahay din sa kabila, no? O wag lang sana, iwas tayo sa disgrasya. O ngayon, ah, ito na yung ginawa ni Mister Bonnie, pinormahan na.
Okay. So yan yung ating ganap, mga kamukil, yung ating tubular. Meron na to, na naka-primer na din. Tapos yung ating roofing at saka mga spandrel pang ceiling natin, naasikaso ko na rin, tapos na, nakapag down payment na tayo. So by Thursday, makukuha na natin yung ating spandrel. So tamang-tama, matatapos ko nito sa pag uh, tawag nito, sa pag trusses, no? O makapag-proceed na tayo. Naway sana lang mga kamukil magsabay yung ano, yung ating roofing at saka spandrel sa pagdating, no? Kasi dapat ang schedule sa trabaho dito mga kamukil, ah, uh, pag matapos sa pag-roofing dito, kailangan diretso ka, no? Diretso ceiling, no? Kasi kapag bubuhin mo yung isang part na to, lalatagan mo ng roofing, ang mangyayari, mahihirapan ka ngayong i-install yung ating uh, spandrel sa kisame dito. Kasi every drop namin ito mga kamukil, forty centimeter lang. So mag ano ka nito mga kamukil, uh, hihiga-higa ka dito sa part na to, sa gilid na to, paglagay ng mga spandrel. So kaya bubungan mo na tong isang span na to, tapos kabit ka agad ng uh, spandrel dito lang sa gilid na to, kasi dito sa harap walang problema to, malaki yung space dito. Uh, pagkatapos nito uh, lagyan ng ceiling, tapos na dito lahat, dit, umpisa ka naman dito sa part na to maglatag ng roofing, no? Paglatag ng roofing dito, o diretso ka kaagad magsiling dito sa part na to. Pagkatapos nito, ito na yung panghuling lalatagan natin ng roofing, kasi by layer layer to mga kamukil eh. O ang disadvantage lang dito mga kamukil, ah, uh, medyo magastos siya pagdating sa in-flashing natin. In-flashing, sa in-flashing lang, pero sa gutter ganun pa rin yung kwintada, no? Kasi pa-straight lang naman. So sa in-flashing lang siya mga kamukil, kasi kung straightan to, diretsahang one-sided lang siya. So malamang yung ating kisame uh, spandrel magagamit dun lang na part, no? Pero dahil nagli-layer-layer siya, nagiging tatlong layer siya. So bawat layer maglalagay tayo ng spandrel, no? Yung advantage dito, maganda yung kalalabasan ng ating roofing. Uh, laging tandaan mga kamukil, isa sa magpa magdadala ng bigay ganda ng ating bahay itong roofing, no? Itong bubong natin. So pag maayos yung pagkagawa nito, maayos din yung uh, o maganda yung pagkadisenyo, maganda din yung kalalabasan ng bahay. Okay, tapos dagdagan pa natin sa ating interior design, no? So depende na yun kasi mga kamukil sa diskarte. Uh, kung gusto niyo ring makasiguro kayo sa ganda ng inyong uh, ganda ng kagandahan ng iyong bahay, pwede naman kayong lumapit kay uh, interior uh, interior designer, architect, no? So depende na lang yan sa inyo kung may budget kayo. May mga kontraktor din naman na magaling din pagdating sa interior design. Okay, lalo na yung mga veterano, no? Uh, matagal na sa pangungontrata, so marami ng mga design uh, nagagawa yan o nalalaman. Kaya Ah, madalas ngayon, ah, masakit man aminin, marami, marami ng mga kliyente o tao nagpapagawa ng bahay na hindi na dumaan sa kay architect, no? Hindi na dumaan sa structural. So, marami na nangyayaring ganon. Masakit man isipin, no? Pero yun talaga yung katotohanan. Okay. Hanggang dito lang mga kamukil. Maraming salamat.